Ano nga ba ang isa sa pinakamatinding kalaban ng mga O F W nagtatrabaho dito sa Dubai? Iba-iba, pero hayaan niyong ipakita ko sa inyo ang hirap na nararanasan namin sa trabahong nakuha ko.
Super.
Yo, what's up mga idol? So, andito kami ngayon sa Al Warsan Desert para mag-photoshoot at mag-video shoot ng ilang mga sasakyan. Okay, tigil-tigisa kami ng sasakyan. Rizwan is on Dashing, X seventy Plus, nandiyan ang X ninety Plus. At syempre, dala-dala ko yung uh, Jetour T two na talagang sikat na sikat ngayon. Pero nyo mga idol, alas tres ng hapon. Nagsimula kami mag-shoot para mahuli namin yung sunset. At ito nga pala yung bata ko si Jazz. Hi Jazz, say hi to my fans. <laughs> Ganito mga idol, kahirap magtrabaho dito sa Dubai. Hindi basta-basta kasi sobrang init. Kapag summer, umaabot yan ng fifty yung uh, temperature. So as of this time, nasa forty-one siya. Biruin nyo, hindi namin tsatsagain mag-shoot ng ganito kainit. So magpapalamig muna kami ng konti bago namin simulan yung shoot kasi talagang hindi kaya. So for safety, for safety. Sabi ko lang, buhay content creator dito, lalo for a company, for corporate, hindi madali. Kasi syempre, ang kalaban mo dito, panahon, sobrang init. Papakita ko sa inyo yung kasama ko kung anong ginagawa niya ngayon dyan sa gitna ng disyerto. Ayun, kung nakikita nyo siya, ayun siya naglalakad para lang makuhaan yung apat na kotse na nakaparada, na nakahilera. So, tirik na tirik yung araw, four forty-two P M pero sobrang init pa ng araw, lalo kapag ngayong summer. Ngayon eh, lulubog yung araw siguro mga pasado alas siyete na. Kung gusto nyo makita yung mga ginagawa naming video, makikita nyo yan sa Instagram ng Jetour U A E, tsaka ng The Elite Cars, ng Zenbo U A E. I-follow nyo yung tatlong Instagram account na yon. Nandun lahat ng mga tinatrabaho namin, mga commercial, mga video, lahat nandoon. Makikita nyo, sinisimulan namin isa-isahin yung mga Jetour na dala namin. So Jetour line up yung shoot namin ngayon. Ito si Rizwan, matagal ko na itong kasama. Taga ano yan, taga India. Napakabait na bata. Bata pa yan actually. Napakagaling din, napaka-talented na bata. Nga sa team namin, ako yung nag-iisang Pilipino. So sa apat na photographer, na videographer, ako yung nag-iisang Pilipino na nandito sa content team. Kaya thankful din ako kasi tinataas ko yung bandila ng mga Pilipino pagdating sa creativity.
Ngayon medyo bumababa na yung araw kaya sinimulan na namin yung mga photoshoot, ilang mga video shoot. Maya-maya lilipat kami ng location.
So here is my boy Sean. How are you, bro?
What's happening?
Say hi, say hi to the Filipinos out there.
Hi guys, how are you?
Yeah, yeah. So Sean is one of our videographers and uh, yeah, he's one of the best photographers and videographers in Dubai.
Photographer.
So watch out for the upcoming videos. Yeah. So ngayon imumove ko tong sasakyan para ma-shoot na namin.
Isa sa mga mahirap na parte ng pagsushoot ng sasakyan ay yung pagpoposisyon nito. Kasi isa yun sa mga factors para makuhaan ng maganda. Dapat maganda yung background, maganda yung angle, maganda yung lightings. Kaya kung hindi marunong sa photo photography yung mag-driver natin, medyo mahirap. Kaya ito mas maganda kasi apat kami magkakasama, lahat kami may knowledge. So medyo madali ng konti ito. Napakalaking sakripisyo ng pagsushoot tuwing summer dito sa Dubai kasi kalaban namin yung init, yung oras, dehydration, kaya lagi kaming may mga daladalang tubig.
So meron kaming total of apat na kotse na sinushoot ngayon. Tapos apat din kaming content creator dito. Apat din na driver.
Kung hindi nyo na itatanong, meron na rin itong mga Jetour na sasakyan dyan sa Pilipinas. So, ang Team Kramer o yung mga family ni Doug Kramer yung nagpo-promote nito dyan.
Grabe, tignan nyo, tirik na tirik yung araw. So yan, ito na yung pang-apat na sasakyan. Grabing hirap mag-shoot ng sasakyan sa totoo lang.
Ayun, ngayon lilipat kami ng position kasi dito sa position namin ngayon may mga dumating na mga bagong sasakyan na nagsushoot. Mga taga ibang lugar, meron mga freelancers, mga vloggers. Kasi yung area na to talagang dinadayo to for photoshoot. Ngayon, gagawa kami ng isang reel with human element dun sa puting sasakyan.
So ito yung isushoot namin, yung X C seventy Plus.
Dahil walang no choice, ako yung human element. Pero syempre dito sa video na to, hindi naman kita yung muka. So it's like more on gesture lang.
O di ba? Parang model lang pero sa totoo lang, ang init-init maglakad, nakasuit pa ako niyan ha. Nakaboots pa. <laughs>
So what I will do?
Uh, like just uh, open window. That is shot. Yeah. Action. Ah, you can just one, two, three, action. One, two, three, action. Overexpose. Two, three, action.
Ayun na nga guys. So isa pa lang to sa mga sinushoot namin ngayon. Sobrang init, alas singko na ng hapon. Pero isa pa lang sasakyan yung video na tinitake namin. Kanina yung grupo. So ngayon is kada isang reel, isang kotse, isang reel, isang kotse, isang reel. Kasama pa yung photos. So ganun katagal mag-shoot ng mga sasakyan. Ayan.
Yun, medyo lumulubog na yung araw kaya bibilisan namin ng konti kasi baka hindi namin maabutan yung spot na gusto namin.
So ito yung apat na lineup na tinitira namin ngayon, yung Jetour T two, X ninety Plus, X seventy Plus, saka yung Jetour Dashing. So yung lahat ng yan, apat na models ng brand na gagawa namin ng video. Kung makikita nyo, ito yung araw ngayon, six twenty-seven P M mga idol. Makikita nyo, napakaganda nung ano ng araw pag six thirty. Ngayon, hinahabol namin itong sunset. Ilang minutes na lang natitira.
ഇങ്ങനെ ഇട്ടാ മതി, സമയമില്ല. Straight ആക്കാൻ പറ, wheel straight ആക്കാൻ പറ. Distracted, they don't understand.
Ganito kahirap mag-shoot ng multiple cars. Dapat lahat ng nagsushoot marunong mag-drive. <laughs> Dapat lahat ng nagda-drive alam din kung paano mag-shoot para mas madali yung posisyon, lalo kung may hinahabol kayo na sunset kagaya niyan. Kasi kung mabagal-bagal tayo, hindi natin maabutan yung sunset kung apat na sasakyan yung kailangan natin kuhaan. Ayan o, gaano katagal mag-ayos.
And that's it for the day. Ang masasabi ko lang, wala pong madaling trabaho sa ibang bansa kasi ang kalaban mo dito, bukod sa panahon, eh yung sakripisyo, homesick at yung layo mo sa pamilya mo.
Halos palubog na yung araw. So, kaya nakatapos pa kami ng shoot.
Super.